Hello, my dear! Hello, hello, hello! So, agahan natin yung iyong reading. Actually, this is a 2026 prediction reading. Last year, merong mga nag-message sa akin na mag-prediction reading naman daw ako, maglatag daw ako ng cards para daw sa 2025. Pero hindi ko nagawa. Hindi umabot. So, pagpasok nitong taon na to, 2025, sabi ko sa sarili ko na sa kalagitnaan ng buwan, maglalatag na talaga ako ng card for individual zodiac sign. Bago tayo mag-start ng ating reading, gusto ko lang sabihin sa inyo na ang gagawin natin ngayon is gabay. So please gamitin po ninyo ito na gabay and gamitin din po ninyo itong daan para mapalakas, mapag-igting yung pananalig po ninyo sa ating buong may kapal. Especially kung meron ako mababanggit na hindi maganda and hopefully wala ako mabanggit na ganon. Gamitin nyo po yun na daan para lumakas palalo yung pananalig ninyo sa ating buong may kapal. Okay? So let's go na tayo, Pisces. Silipin na natin ang iyong 2026. Next year, mag-a-upload pa rin po ako ng mga monthly reading. Kaya hindi ibig sabihin na 12, kasi 12 cards yung ilalatag ko dito, is yun ang energy ng bawat buwan. Hindi. Okay, gusto ko lang makuha yung energy ng taon, kaya I decided na 12 baraha ang kukunin ko. Okay. Let's go na tayo. Pisces 2026. Idadapa ko muna yung mga cards ha, para hindi ko masagap kaagad yung kanilang mga energy. Dapa lang muna natin sila. Tapos isa-isa nating ilalabas para isa-isa din natin ma-receive yung energy o yung message ng taon ng 2026. Kasi pag sabay-sabay, alam mo yung typical na parang kang nasa palengke, sabay-sabay ang iingay ng mga bunganga. Yung parang gano'n na nare-receive ko pag nakaharap kaagad yung mga cards. May mga times na kaya kong i-control, may mga times na hindi. Okay, so ilan na to? 2, 4, 6. Okay. Tingnan natin, Pisces 2026. Kunin na natin isa-isa.
Okay. Okay, ready na? First energy is the World card. The Four of Wands. Okay. So, taob muna natin. Dito sa dalawang combination ng dalawang card na to, my dear, sinasabi na this year will be a good year sa'yo, especially sa loob ng tahanan at relasyon. Okay, bakit? Four of Wands is energy of relationship and energy ng tahanan. World card is happy ending. So, posibleng meron mga marriage, okay? Meron mga kasalan na mangyari. May mga relationship na mag-iigting yung pag-iibigan, okay? Mag-iigting lalong lalalim na posibleng mauwi sa kasalan, okay? Mga proposal ngayong taon na to, 2026, meron. Mga connection or communication, okay? Connection, communication na may kinalaman sa tahanan, okay? Pamilya, magiging mas clear. Mga away, hindi pagkakaunawaan, hindi pagkakaintindihan sa loob ng tahanan. Very nice kasi maayos daw, masisettle daw, mapag-uusapan. Okay, very nice, Pisces. Okay siya. Next card is the Ten of Wands and, okay, the Five of Wands. My dear, I think this is outside na energy. Kasi yung inside mo sa loob ng tahanan and relationship, very, very nice. I will be very aware sa mga tao na sinasamahan ko. Kasi I can feel na meron mga tao dito sa card na to na ipapahamak ka, ilalagay ka sa isang sitwasyon na hindi maganda. Meron din akong nakukuha dito na mga aawayin ka sa hindi maipaliwanag na dahilan kasi ang Five of Wands is energy ng hindi pagkakaunawaan. Sasadyain na malagay ka, my dear, sa isang sitwasyon na hindi maganda sa energy ng Ten of Wands. So mag-iingat ako sa mga tao na sinasamahan ko. Mas maganda yung energy ng family and relationship compare sa outside. Marami akong nakukuha na tao na posibleng hindi magiging masaya sa mga gagawin mo. Kaya gagawa sila ng paraan para hindi mo maipagpatuloy kung ano yung mga bagay na gusto mong mangyari. Okay? Kasi hindi maganda tong dalawang card na to. Okay? This is energy ng struggle and this is energy ng away. Okay?
Okay. Isa pa sa nakukuha ko dito, my dear, iwasan mong magpapasok ng mga bagong tao, bagong mukha sa tahanan. Okay, ibig sabihin yung parang hindi naman literal na huwag kang magpapasok, bawal ang bisita. Ang nakukuha ko is iwasan mong magkwento ng kahit ano na may kinalaman sa pamilya sa mga bagong mukha. Okay? Kasi pakiramdam ko parang may mga new faces na makikilala mo ngayong taon na to, 2026. Okay. And at the same time, baka yung mga new faces na yon din ang hihilas din sa'yo pababa or maglalagay sa'yo sa isang sitwasyon na alanganin. So, be careful ka dyan. Next card natin over here is the Ten of Pentacles and the Five of Pentacles. Okay. So, ang nakukuha ko dito is may konting mga problema pa rin regarding sa usapin ng pinansyal, okay? Regarding sa energy ng pag-provide, lalo na sa loob ng pamilya. Para sa iyo, my dear. Okay, may mga problema pa rin. I think kung para sa sarili mo lang, wala akong nakukuha na masyadong magiging problema if you will be just providing for yourself. Wala akong masyadong nakukuhang problema dito. Pero kung involved na talaga ang family, medyo nagkakaroon ng konting tensyon sa usapin ng pinansyal. Okay? But to the point na meron ka ditong Four of Wands and the World card, I think meron mga membro ng pamilya or even karelasyon mo na willing kang tulungan regarding sa problema sa usapin ng pinansyal. Pero for you, talagang meron talagang struggle na may kinalaman sa usapin ng pinansyal. Pero kung hindi mo naman talaga to didibdibin or hindi mo naman talaga siya masyadong pepersonalin, tatakbo to, my dear, na parang regular lang. Yung regular na problema lang talaga, yung siguro yung mga bayarin, yung mga ganyan, yung parang regular lang talaga. Pero kung masyado mo siyang didibdibin dahil hindi mo na settle, di mo na ayos kaagad, eh magiging problema talaga ito. Okay? Pakiramdam ko this is just a regular na senaryo na may kinalaman sa usapin ng pinansyal. Okay. Next card natin is the Five of Swords and the Nine of Wands. Okay. So, ang nakukuha ko dito, my dear, is parang nahihirapan ka na meron kang gustong sabihin. Expected mo rin, my dear, ngayong taon na to, na parang meron kang gustong sabihin regarding sa isang sitwasyon na hindi mo masabi-sabi. Dito sa card na to, nararamdaman ko na parang meron kang mga gustong sabihin, meron kang mga gustong i-express, okay? Pero hindi mo na lang siya i-express, hindi mo na lang siya sasabihin, my dear.
Kasi I think parang mas concerned ka talaga sa emosyon or you're trying your best na maikip yung magandang nangyayari. So, pakiramdam ko parang ikaw yung magsasacrifice dito, my dear, kasi meron kang mga makikita, meron kang mga mapapansin sa loob ng pamilya, sa loob ng tahanan, sa labas, inside and outside, my dear, nakukuha ko. Pero mapipilitan ka manahimik, okay? Kasi ayaw mo ng gulo, okay? Gusto mo mapanatili yung kaayusan sa taon na ito, okay? Lalo na pag nakikita mo na, ayan na, nagkakaayos na, nagkakasundo na, yung mga ganyan, lalo na pag bagong kasal pa lang, or yung mga ganon. So, meron ka makikita na mga hindi maganda, tapos mananahimik ka lang. Lalo na sa mga circle of friends, sa trabaho, yung mga ganyan, mananahimik ka na lang. Okay, yun ang nakukuha ko dito sa card na to. Hindi mo ma-express yung mga gusto mong sabihin. May mga times sa next year na ganon. Next over here is the energy of the Strength card and the energy of the Two of Cups. Ito na yun, my dear, yung nakukuha ko kanina. Sa energy ng Two of Cups, mga bagong mukha, mga bagong tao, mga bagong energy ang darating, my dear, sa'yo ngayong taon na to. Sa energy ng Strength card, you need to be strong, my dear, na hindi ka nila madala or mahikayat o di kaya ay maimpluwensyahan ng kahit anuman na energy na posibleng makasira sa'yo, okay? Kasi nakukuha ako dito na parang merong energy na ipapahamak ka talaga, my dear. So you need to be very, very careful. Be open-minded sa mga sinasabi ng mga taong ito kasi posibleng meron tong mga deceiving na energy or mapanlinlang na energy na posibleng ma-hypnotize ka at mapasunod ka, my dear Pisces, sa mga gusto nila. You need to be very, very careful. Nag-warning na rin ako sa'yo sa pagpapapasok sa loob ng tahanan or sa buong pamilya. Kasi I have this feeling, my dear, na itong tao na to, or I can feel na itong mga tao na to na papasok sa buhay mo is pwede din niyang sirain ang pamilya mo. Okay, yun ang nakukuha ko. So, wag ka, hindi naman literal na wag ka magpapasok, bawal ang bisita, yung mga ganon. Wag ka na lang siguro mag-share, iwasan mo mag-share, magkwento ng kahit ano nangyayari sa buhay mo. Hindi porket magaan na yung loob mo sa kanya, eh magkukwento ka na ng mga kung ano-ano tungkol sa negosyo mo, tungkol sa buhay mo and everything. Iwasan mo, my dear, kasi pakiramdam ko may something sa tao na to na talagang ikakapahamak mo or pwedeng ikasira ng 2026 mo. Okay, eto na yung nasasagap ko kanina. We have here the energy of the Two of Pentacles and the Two of Wands. Okay, so ito pa rin, my dear, same energy pa rin tayo. Sabi ko nga sa'yo, yung usapin talaga ng pinansyal, medyo maalon pa rin talaga ngayong 2026 para sa'yo. More on balancing ka pa rin, more on budgeting. Nakikita ko dito, may mga times na hindi ka makapag-provide or hindi mo maibigay yung mga bagay na may kinalaman or yung mga energy na may kinalaman sa usapin ng pinansyal. Meron mga bayarin na posibleng ma-delay or ma-behind, yun ang nakukuha ko over here.
Sinasabi ng Two of Wands over here na kinakailangan mong balansehin ito, my dear, at kinakailangan mo rin na mabilis kang magdesisyon kaagad-agad. Okay, kung nakikita mo na parang hindi naman na worth it, bitawan mo na kaagad, lalo na sa usapin ng pinansyal, yung mga ganon. Huwag mo nang patagalin yung mga ganyan na eksena, lalo na kung nasasakripisyo yung ibang area ng iyong buhay dahil sa isang, sabihin na natin, palpak na desisyon na may kinalaman sa usapin ng pinansyal. Isa sa example, my dear, kunyari, nagbukas ka ng isang negosyo, tas nakikita mo hindi naman na nagwo-work, hindi na okay, you could actually try, pero ang nakukuha ko dito is wag na talagang masyadong i-push talaga na as in like ibebenta ko yung bahay ko, ibebenta ko yung mga ganito, yung ganyan, yung gano'n, yung as in like masiro ka, lalabas mo yung mga pera mo sa bangko, yung mga ganyan, wag mong gagawin yon. You could actually try different strategy para mai-survive kung ano man yung problema na yun na may kinalaman sa usapin ng pinansyal, pero wag na wag ka talagang magpapaubos or wag na wag ka talagang magpapasaid, my dear, sa taon na ito, okay? Kasi wala akong masyado nakikita dito na fallback, okay? So, my dear, ito ang munting pasilip sa iyong 2026. Sana ay nagustuhan mo ang ating prediction, tarot card reading para sa iyong 2026. At gamitin mo ito na gabay, my dear, para sa susunod na taon. Sana ay napaigting nitong ating reading ang pananalig mo sa ating buong Maykapal. And maraming salamat po sa panunood. At kung nagustuhan mo ito, don't forget na mag-subscribe. Click mo yung notification bell para ma-update ka sa aking mga upload. Huwag na mag-hesitate na mag-like and mag-follow, mag-share sa ating mga videos. Okay? Free to like, free to share, free to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is RJ, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po and until next time, bye-bye. Thank you, my dear.